Mga Bilang, chapter three verse one up to fifty-one. At ito ang mga lahi ni Aaron at ni Moises ng araw nang magsalita ang Panginoon kay Moises sa bundok ng Sinai. At ito ang mga pangalan ng mga anak ni Aaron, si Nadab ang panganay, at si Abihu, si Eleazar, at si Itamar. Ito ang mga pangalan ng mga anak ni Aaron na mga saserdote na pinahiran ng langis na itinalaga upang mangasiwa sa katungkulang saserdote. At si Nadab at si Abihu ay nangamatay sa harap ng Panginoon nang sila'y maghandog ng ibang apoy sa harap ng Panginoon sa ilang ng Sinai, at sila'y hindi nagkaanak. At si Eleazar at si Itamar ay nangasiwa sa katungkulang saserdote sa harap ni Aaron na kanilang ama. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Ilapit mo ang lipi ni Levi at ilagay mo sila sa harap ni Aaron na saserdote upang mangasiwaan nila siya at kanilang gaganapin ang kanyang katungkulan at ang katungkulan ng buong kapisanan sa harap ng tabernakulo ng kapisanan upang isagawa ang paglilingkod sa tabernakulo. At kanilang iingatan ang lahat ng kasangkapan ng tabernakulo ng kapisanan at ang katungkulan ng mga anak ni Israel upang isagawa ang paglilingkod sa tabernakulo. At iyong ibibigay ang mga Levita kay Aaron at sa kanyang mga anak. Sila'y tunay na ibinigay sa kanya sa ganang mga anak ni Israel. At iyong ihalal si Aaron at ang kanyang mga anak at kanilang gaganapin ang kanilang pagkakasaserdote. Ang taga-ibang bayan na lumapit ay papatayin." At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "At tungkol sa akin, narito, aking kinuha ang mga Levita sa gitna ng mga anak ni Israel, sa halip ng mga panganay na nagbubukas ng bahay bata sa mga anak ni Israel, at ang mga Levita ay magiging akin, sapagkat lahat ng mga panganay ay sa akin, sapagkat ng araw na aking lipulin ang lahat ng mga panganay sa lupain ng Ehipto, ay aking pinagpanghibanal sa akin ang lahat ng mga panganay sa Israel, maging tao at maging hayop. Sila'y magiging akin, ako ang Panginoon." At sinalita ng Panginoon kay Moises sa ilang ng Sinai na sinasabi, "Bilangin mo ang mga anak ni Levi ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang, ayon sa kanilang mga angkan. Bawat lalaki na mula sa isang buwang gulang na patanda ay bibilangin mo." At sila'y bibinilang ni Moises ayon sa salita ng Panginoon, gaya ng inuutos sa kanya. At ito ang mga naging anak ni Levi ayon sa kanilang mga pangalan, si Gerson at si Kohat at si Merari.
At ito ang mga pangalan ng mga anak ni Gerson ayon sa kanilang mga angkan, si Libni at si Seme. At ang mga anak ni Kohat ayon sa kanilang mga angkan ay si Amram at si Izhar, si Hebron at si Uziel. At ang mga anak ni Merari ayon sa kanilang mga angkan ay si Mahli at si Musi. Ito ang mga angkan ng mga Levita ayon sa mga sangbahayan ng kanilang mga magulang. Kay Gerson galing ang angkan ng mga Libnita at angkan ng mga Semiita. Ito ang mga angkan ng mga Gersonita. Yaong nangabilang sa kanila ayon sa bilang ng lahat ng mga lalaki mula sa isang buwang gulang na patanda ay pitong libo at limang daan ang nangabilang sa kanila. Ang mga angkan ng mga Gersonita ay hahantong sa likuran ng tabernakulo sa dakong kalunuran. At ang magiging prinsipe sa sangbahayan ng mga magulang ng mga Gersonita ay si Eliasaph na anak ni Lael. At ang magiging katungkulan ng mga anak ni Gerson sa tabernakulo ng kapisanan ay ang tabernakulo at ang tulda, ang takip niyaon at ang tabing sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan. At ang mga tabing na looban at ang tabing sa pintuan ng looban na nasa palibot ng tabernakulo at sa palibot ng dambana, at ang mga tali niyaon na naukol sa buong paglilingkod doon isuwik. At kay Kohat ang anak ng mga Amramita at ang angkan ng mga Izharita at ang angkan ng mga Hebronita at ang angkan ng mga Uzielita. Ito ang mga angkan ng mga Kohatita. Ayon sa bilang ng lahat ng mga lalaki mula sa isang buwang gulang na patanda, ay may walong libo at anim na raang nangamamahala ng katungkulan sa santuario. Ang mga angkan ng mga anak ni Kohat ay magsisihantong sa tagiliran ng tabernakulo sa dakong timugan, at ang magiging prinsipe sa sangbahayan ng mga magulang ng mga angkan ng mga Kohatita ay si Elizaphan na anak ni Uziel. At ang magiging katungkulan nila ay ang kaban at ang dulang at ang kandelero at ang mga dambana at ang mga kasangkapan ng santuario na kanilang pinangangasiwaan at ang tabing at ang lahat ng paglilingkod doon. At si Eleazar na anak ni Aaron na saserdote siyang magiging prinsipe ng mga prinsipe ng mga Levita at mamamahala sa mga may katungkulan sa santuario. Kay Merari ang angkan ng mga Mahalita at angkan ng mga Musita. Ito ang mga angkan ni Merari at yaong nangabilang sa kanila ayon sa bilang ng lahat ng mga lalaki mula sa isang buwang gulang na patanda ay anim na libo at dalawang daan.
At ang magiging prinsipe sa sangbahayan ng mga magulang ng mga angkan ni Merari ay si Suriel na anak ni Abihail. Sila ay magsisihantong sa tagiliran na tabernakulo sa dakong hilagaan. At ang magiging katungkulan ng mga anak ni Merari ay ang mga tabla ng tabernakulo at ang mga barakilan at ang mga haligi at ang mga tungtungan at ang lahat ng kasangkapan at lahat ng paglilingkod doon. At ang mga haligi sa palibot ng looban at ang mga tungtungan at ang mga tulos at ang mga tali ng mga yaon. At yaong lahat na hahantong sa harap ng tabernakulo sa dakong silanganan, sa harap ng tabernakulo ng kapisanan, sa dakong sinisikatan ng araw, ay si Moises at si Aaron at ang kanyang mga anak na namamahala ng katungkulan sa santuario upang ganapin ang pamamahala ng mga anak ni Israel, at ang taga-ibang bayan na lumapit ay papatayin. Yaong lahat na nangabilang sa mga Levita na binilang ni Moises at ni Aaron sa utos ng Panginoon ayon sa kanilang mga angkan. Lahat ng lalaki mula sa isang buwang gulang na patanda ay dalawampu't dalawang libo. At sinabi ng Panginoon kay Moises, bilangin mo ang lahat ng mga lalaking panganay sa mga anak ni Israel mula sa isang buwang gulang na patanda, at iguhit mo ang bilang ng kanilang mga pangalan. At iuukol mo sa akin ang mga Levita, ako ang Panginoon, sa halip ng lahat ng mga panganay sa mga anak ni Israel, at ang mga hayop ng mga Levita, sa halip ng lahat ng mga panganay sa mga hayop ng mga anak ni Israel. At ibinilang ni Moises, gaya ng inuutos sa kanya ng Panginoon, ang lahat ng mga panganay sa mga anak ni Israel. At lahat ng mga panganay na lalaki ayon sa bilang ng mga pangalan mula sa isang buwang gulang na patanda, doon sa nangabilang sa kanila ay dalawamput dalawang libo at dalawang daan at pitungput tatlo. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, kunin mo ang mga Levita sa halip ng lahat ng mga panganay sa mga anak ni Israel, at ang mga hayop ng mga Levita sa halip ng kanilang mga hayop. At ang mga Levita ay magiging akin, ako ang Panginoon. At sa ikatutubos sa dalawang daan at pitungput tatlong panganay ng mga anak ni Israel na higit sa bilang ng mga Levita, ay kukuha ka ng limang siklo sa bawat isa ayon sa ulo, ayon sa siklo ng santuario. Kukunin mo, isang siklo ay dalawampung gera, At ibibigay mo kay Aaron at sa kanyang mga anak ang salaping ikatutubos na humihigit sa bilang nila. At kinuha ni Moises ang salaping pangtubos sa mga labis na humigit sa mga natubos ng mga Levita. Mula sa mga panganay ng mga anak ni Israel, kinuha niya ang salapi isang libo at tatlong daan at anim na put limang siklo ayon sa siklo ng santuario, at ibinigay ni Moises kay Aaron at sa kanyang mga anak ang salaping pangtubos ayon sa salita ng Panginoon, gayang inuutos ng Panginoon kay Moises. Amen, Lord. Please subscribe, like, and share. Salamat. God bless.